mga boss. Fourth namin ngayon. Wow, kukunin namin yung pasyente sa may Katmon. Dadalhin sa Philippine Children. Bagong panganak yung patient natin. Kaya tara. Respondi tayo. Okay mga kabos Yung patient natin baby pa Abali kapapanganak pa lang ni ate Yung case ng baby niya Yung dila mismo ng baby niya Nakadikit, nakadikit sa ngalangala -ngala. Kaya hindi makadede Kailangan yata gupitin Kasi Operahan. ha? Operahan. Operahan Para may ayos May hiwalay yung dila sa ngalangala Ni -ngala baby Kaya papunta kami ngayon sa Philippine Children's para matingnan si baby. Kaya dyan lang kayo. Okay hey mga boss, hindi natanggap si Baby dito sa Philippine Children. Pero susubukan natin sa May National Children kung matatanggap si Baby kasi madaming pasyente sa sarado ang ER ng Philippine Children ngayon kaya punta tayo sa National Children para ma-check natin kung matatanggap si Baby. Kaya diyan 'yon. Okay mga boss Bali hindi natanggap si baby dito sa National Children Kasi puno na daw Kaya napag decide yung magulang ni baby na Uwi na lang sila sa bahay Tapos bukas ng umaga na lang Ulit maghanap ng hospital na tatanggap sa nila Kaya ngayon pabalik na kami ng malabon Para yatid sila Kaya ingat kayo palagi mga boss Lalo't madulas ang karsada